Hi guys, bago nga kami nag-open ng shop ni Geraldine, bumili nga muna kami ng chicken wings na gagawin naming sample. Then pagkabili nga namin, dumaan naman kami dito sa may O-Save kasi hindi pa raw to nakakapasok si Geraldine dito sa may bayanan. So yun nga, dahil hindi naman masyadong kalakihan nga to, mabilis din namin siyang naikot.
And
Nakabili nga kami dito ng price. Ang ganda nga kasi nga malalaki siya at mahahaba. Nakakatuwa nga si Talia kasi siya yung may hawak ng eco bag at siya na rin ang nagpresenta na siya raw ang magbubuhat. Dalawang price nga yung binili nga namin at syempre dalawang kilo nga yun at meron pa ngang iba. Kaya medyo mabigat na ngayon para sa kanya pero desidido pa rin siyang buhatin. Pero nahihirapan nga siya kaya kinuha na nga ni Geraldine yung bag sa kanya. Dumaan din nga kami ng palengke. Pagkatapos nga namin bumili nga sa palengke, dumaan din nga kami dito sa may Super nine. Dito naman mga gamit naman to sa pangkusina at saka parang hardware din siya. So yun nga, dito nga kami bibili nga ng squeeze bottle. Sa ground floor muna nga kami unang nag-ikot-ikot para nga maghanap nga ng squeeze bottle. Pero wala nga kaming nakita nga dito kaya umakyat kami ng second floor.
Nakita si Geraldine ng pang kulay ng buhok.
Color green, oh. Gusto mo
Ayoko. <laughs> Nag-itim na nga ako eh. Kasi ayoko na magpakulay ng buhok ko.
four thousand.
Depende na. Saan kaya nakalagay dito?
Ano ba yun? Ano ba mga ano? Hello, ang ganda oh.
Akyat kami dito kasi maghahanap kami. Ay, oo nga no, freezer na.
Kahit ganyan lang oh.
Okay. Ano siya naman, portable na ano, tinan mo. Portable na freezer na rep.
Ito. Magkakasya kahit mga isang kilong karne, isang kilong ano.
Ayos na lang. Tara.
Saan tayo?
Hahanap kami. Hindi yan dito.
Ay, dito pala.
Sa taas. Maghahanap kami ng bottle. Lagayan ng mga pang ano namin.
Munti ka na ako madulas dun ah.
Yung ibang nakuha namin. Sauce para sa chicken wings.
Tara.
Naghahanap kami. Saan ba?
Dito.
Mag magtaterno na ba to?
Hindi ko po alam. Kami ang tinatanong ng <laughs> babae eh. Nabili lang din kami.
Wala atang mga ganun dito.
Hindi mo ko ba unang mo?
Mahirap nang wala talaga. Kutsara na rin pala.
Mm-mm.
Nakakita na kami nahanap na ano yun. Siyempre, yellow pipiliin namin.
one thirty kaya talaga to?
Dahan-dahan lang kayo dyan ah.
Siguro, eh, nakabalot eh.
Ah, nakabalot eh.
Kinakalat nyo yan ah.
Ah.
Tingnan mo ako magkano yung ano, yung maliit na yun.
forty.
Guys, nakuha na namin yung hinahanap namin.
Ang ganda mo.
Naghanap kami ng kutsara naman.
Ito, pansandok.
Mahal pa, sampung piso isa.
Ito, may tag siyete.
Sige, yan na lang. Total, lagi namang nawawala eh.
seven.
Mumurahin lang bibili namin kasi lagi kami nawawala ng kutsara.
four.
Yung tinidor marami pa, pero yung kutsara, ang dami pa.
Ilan? Mga lima?
Sampu na. Sa seventy pesos.
Ito.
Pandagdag.
Nakabili na kami guys ng aming mga bibilhin. Tayo.
Ang bango? Ayoko maglabas. one twenty lang yung ano eh.
Hey guys, nakabalik na kami sa aming shop. Sobrang init sa labas.